So yan, nandito tayo sa daan ng Bermuda Hills Subdivision. Yan, may pumapasok na mababa dyan po ang subdivision na Bermuda Hills. So yan, malapit na ulit tayo sa Kuwisan Building Mall dito sa Naguilian Road.
Scene of the crime. There ang view. Mga construction ng tubig. Balik tayo sa daanan. Ayan ang Kuwisan Motel Plaza. Dumarami ang mga building dito tulad ng yon sa nakita nyo sa taas. So yan, may bibilin muna tayo dito sa Pure Gold Kuwisan kung saan tayo nakapark. Ayan, mababasa mo ang nakasulat for senior citizens and P W D parking reserved. Ayan, natin panoorin ang crane niyon, ng mahaba na yon. I-zoom, zoom, yan, yan. Bakit kaya may semento doon sa likod niya? Para saan ang gamit niyon? Ang building na yan, yan, oh, yan. Bakit mayroon yung semento? So, ayan na nga. Alis na tayo. Punta na sa Good Days. Good Days at nang mag-order ng makakain para sa kaarawan. Ayan. Bale, sa Good Days, Legarda tayo pupunta ngayong hapon. Time check is three fifty-one P M ng hapon. Yan ang pintura ng art ng Baguio. There, yan. Approaching tayo. Kaka, kakanan tayo, kanan, kanan. Dito tayo dadaan sa may grotto papunta Legarda. Yan ang daanan ito. Yun, diretso ay papunta doon sa grotto. At kakaliwa tayo. Yun, kumaliwa nga. Kaliwa, yan. Daanang pataas at pababa.
So yan nga yung daanan dito sa Lower Lourdes, Baguio City. At sa aking kanan ang mga housing dito sa bundok. Balik tayo sa harap. Yan, likong pababa, pababa at konting patag. Yan yung daanan. Then kakanan tayo pababa. Doon papuntang Legarda. Yan. One way ang daan dito. Pag pupunta ka ng Naguilian Road, dun pataas, pataas ka doon, tataas ka doon. Dito tayo sa Lower Lourdes Extension Road. Dito ang Extension Road ng Lourdes. Lourdes Road, Baguio City. Yan, and then, please do not enter. Kaya kakanan tayo dito sa daanang ito. Ano kaya ngayon ang street na to? Hindi ko alam. Wala akong makitang sign. Please down. Slow down. Ito ang papasok na to. Ayan, ito na yung exit, pataas na tayo. At ang bubungad sa atin doon sa taas ay ang drive-thru ng Jollibee. Going na tayo to Good Days. Sa Good Days Legarda ang punta. Welcome to City Camp Proper. Pala itong daanan natin na tinatahak. Ayan, ayan ang supermart. Ayun ang Jollibee drive-thru. Bale, kakaliwa tayo. Doon tayo kakaliwa. Ayan, yung daanan na yan. Kakanan tayo dito. Pababa. At la yan, pababa na tayo sa Good Days ng Baguio City. Saan tayo magpa-park? Dito lang ba tayo? O doon tayo sa baba ng konti pa doon? Ito ang Legarda Good Days. There. So, ayan na nga yung Good Days. Konting kasulyapan, yun lang, yan. Ayun, yung kanyang tatak. Yon, ang opposite side ng Good Days na to, ang isang hotel inn ata yan.
Ay, hindi. Isa pala siyang Rural Bank of Baguio. Ayan, ang opposite side ng Legarda Good Taste. At makikita nyo doon sa dulo ng daanan na yon, doon, doon po ang Burnham Rizal Park. And, and then, kunting usog ay Burnham Park. At mabibiew natin dito ng konti ang cathedral. Try natin mag-zoom in. Yon, yung dalawang matulis na yon, ang cathedral. Cathedral ata yon. Yung dalawang matulis na yon, di ko ma-imagine. Wait lang. Parang oo nga. Hindi lang bar restaurant ang meron dito. Meron din silang ayun, Red Bar, mga mini canteen, eatery. Kung makikita nyo, ayun, zoom in natin para makita nyo ang gusto kong sabihin. Ulala, ang ganda mo sa camera ko. There. Ayun, ang sabi ko. Tapos, meron ding minimart twenty-four seven, twenty-four oras. Ngayon, ang mga eatery at mga jeep parking dito. Baguio, ano ba yang nakasulat? Ewan ko, La Union. Papuntang La Union ang paradahang yan. At sa kabila ay di ko na alam, di ko makita. So, ayan na nga, alis na tayo dito sa Good Taste. Ngayon, inyong matatanaw ang Rizal Park area dito sa Baguio City. Ayan, so ang makikita nyo ulit ay ang isang biking area dito sa Baguio. Ayan, ang police station. At doon, makikita mo sa dulo ang criminology, Criminal Justice College of Criminal Justice Education ng Yosi University of Cordillera at ang Shakey's on the road. So yan, kakaliwa tayo. Bigayan na lang ang mangyayari dito. Yan, kaliwa, papunta tayo ng Lourdes Church. Yan, papakita ko sa aking kanan ang Lourdes Parish. Yan po ang harap. Balik tayo sa road view, road scene ng crime ni Kekes. Gas Bel Bel Guas. Ano ba yan? Di man lang marunong tumingin bago ka mag-proceed. Ang ganda ng senaryong daanang ito dito sa Lourdes. Ngayon inyong matatanaw at makikita ang isang malaking hotel sa aking kanan. Ayan na, ayan na, malapit na pagkatapos ng liko na yan. Ayan, ang hotel na to, ang sinasabi ko. Yan, yan, ano ba to? Ang Crown Legacy Hotel. Ngayon, ninyo nakikita ang flyover. Ayun, at may bus. At sa ating kanan ng ito, ang Baguio Gen Hospital under construction. Emergency room. Ang galing, along the highway ng Baguio Jet. Balik sa Scene Road Crime, kung saan mabibiew mo sa harap ang maraming pine tree dito sa Baguio. Nga kakaliwa tayo dyan, hey, doon, dahil dadaan tayo sa Korean Palace na kainan. Tapos papunta ng Rotonda Pacdal.
Ngayon naman, ang daanang ito ay ang military cut-off ng Baguio City, the summer capital of the Philippines. Ang ganda ng view na to. Super ganda. So ito na nga ang dulo ng military cut-off. Wow, ang tangkad ng building na to dito sa dati namin pinagiinuman, Loacan Airport. Sa kanan kong side ay ang Loacan Airport. Pero sa Legarda tayo, da, South Drive pala tayo dadaan. Ayan, yung may sign na Panagbobongga Park. Ayan, Panagbobongga Park. Ayan. Ito ang South Drive papunta sa Korean Palace. Ganda ng scenery dito. Ayan. O ang Bineco ng Benguet Electric Corporation, kung saan ang kuryente ng Baguio. Ayan, drive-thru bill. Ito na ang Korean Palace ng South Drive, kung saan maraming kumakain tuwing gabi. Yan, yan, marami dyan. Hindi ko pa nasubukan kumain dyan dahil punuan pag gabi. Sa gabi kasi ang magandang pumunta at kumain, lumamon dyan. Yan, ngayon ang daanang ito ay intersection ng Camp John Hay at Pacdal Rotonda. At ito ang golf area. Ayan, ang Camp John Hay Road, yung papasok na yan. Pero dito tayo sa Rotonda Pacdal na merong pag-golf area. Ayan. Ayan na nga.
So, approaching na tayo sa Rotonda Pacdal na kung saan maraming intersection papuntang Beng Amok Lawat, papuntang Itogon. Ayon sa dulo, sa taas na yon. Yan, so kakal kakanan po tayo. Ayan, bakit ka nagpark dyan? Bawal yan. Dito ang papuntang Itogon, Benguet. At makikita natin dito ang horseback riding park area. Ayan, ayun, may mga horse doon. Diyan ang mga souvenir, souvenir plant parking area ng Barangay Luwalhati. At pataas tayo sa Loacan pupunta at atin nating silipin ang mansyon ng Baguio City. Wow, my cheeks! Ang ganda noon. Ayan, doon makikita mo yung nagja-jogging na yan. Sa kanyang kanan ay parte na ng mansyon. Ayan, yung side na yan ang mansyon ng presidente dito sa Baguio. Boom, ayan o. Ayan o, the mansion. So beautiful. Marami daw silang nakitang mga ginto sa kapaligiran ng mansyon na to. Yun ang sabi, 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 sabi ng iba na kung saan ang ginto ay ginawang bricks sa kapaligiran ng mansyon na to. Hindi ko alam kung yun ay old story lang o haka-haka ng Baguio City. So, ang ganda ng panahon at kalangitan ngayong hapon. Now entering the Itogon Road, scene of crime. Yan. Mm.
Hold up.